Really the
And then, a trailer muna.
Sorry.
Ay, hindi. Direk.
Ang daming camera.
<laughs>
I will do my best.
Pwisit ko talaga.
Picture ko kayong dalawa. Come on, para mapakita natin kay uh, Miss Lilibet. One, two, three. Okay.
Ay, sorry.
Excuse me.
Ito, ito.
Okay na?
Ready na mag-interview.
Marian, rolling?
Uy, awit lang yung mic namin.
Oh, yung mic.
Okay. Okay na. Sana, Miss Marian. Okay? Okay na yung Okay na yung mga camera. Direct dyan ka. Tabi. Rolling. Okay? Okay. Okay, three, two, one. Miss Marian, first Cinemalaya. Anong pakiramdam? Grabe.
Um, hindi ko mapaliwanag yung pakiramdam ko after ko matapos yung balota. Parang palagi ko sinasabi, lalo na sa asawa ko na, alam mo yung ang tagal ko sa showbiz pero parang bumalik uli yung fulfillment ko sa sarili ko sa paggawa ng trabaho.
Mm-mm. Unglamorized ka daw dito. Hindi ka nagpa-makeup, hindi ka nagpa-double. Bakit?
Ang gandang gawin na totoo eh. Ang gandang gawin na ikaw lahat ang gumawa. Para, ang hirap din kasi dayain ng mga eksena. So parang mas maganda siguro. Sabi ko nga, itong mga scar na ito at kung ano man yung na-experience ko dito, lahat.
Naman ito lilipas. Pero yung one hundred percent na ginawa ko ito, hindi ko na maibabalik yun.
Correct. Um, kamusta katrabaho si Direk Kip? Kasi si Direk Kip known siya for ano eh, mga mga storyang social, political. Kamusta siya katrabaho?
Gusto ko ulit siya makatrabaho. May separation anxiety kaming dalawa.
Hmm. Mm.
Sabi ko nga, after na parang seven days lang kami halos magkatrabaho, pero sabi ko, bakit ganun? After natapos yung balota, naiiyak ako na parang sabi ko, mamimiss ko tong balota, mamimiss ko lahat ng mga taong kasama ko dito.
Mm. Nung lumabas yung teaser na milyon-milyon na ang views, ang daming nagsasabi, pang best actress daw si Marian dito.
Wow.
Reaction lang. Direk, pang best actress daw si Marian dito as teacher.
Panoorin na lang. Nahiya ako bigla.
Kasi ako, honestly, hindi ako tumitingin ng filmmaking as a competition eh. Hindi siya sports eh, for me.
Mm.
Lahat ng mga pelikula na nasa Cinemalaya this year, meaningful, mahalaga, nagkukwento ng mga communities eh. So ayoko siyang isipin as a horse race because nagtulungan kami lahat eh. Kami lahat ng filmmakers, as in kami yung inspiration ng isa't isa. Nabasa namin yung mga script ng isa't isa. Um, kung may mangyaring award, may recognition, bonus na lang yun eh.
Bon.
At the end of the day, ang pinakamahalaga kung bakit namin ginawa yung film, which is to talk about the elections before the elections.
Mm.
Kasi if we talk about the elections during the elections, it's too late.
Mm.
Marian, anong ah, mensahe ang gusto mong ah, ipaabot sa pelikulang ito?
Naku, isa pa yan sa siguro dahilan kung bakit ko ginawa ang balota kasi napakaganda ng mensahe sa lahat ng manonood. Yun yung mahalaga eh. Sa bawat gagawin mong proyekto, dapat may maidudulot yan o maiko-contribute mo sa taong nanood. So this time siguro sana pag napanood nila yung balota, isipin nila kung gaano kahalaga ang boses nila sa pagboto.
Hmm.
Mm, okey.
Ano-ano yung mga challenging na ginawa mong eksena?
Marami.
Lahat.
Hindi ko pwede maisa-isa. Parang sa bawat eksenang ginawa ko sa loob ng pitong araw, parang lahat yun for me is challenging.
Mm.
Nasugatan ka raw, nagkapasa.
Marami.
Meron pa ba until now?
Marami. Ay, meron pa.
Oh, yan oh.
Ayan o, pang
Ayan pa.
Oh.
Ayan pa. May mga marka-marka. Pero sabi ko nga, mawawala din naman yan.
And actual ballot daw na ano, from Comelec ang ginamit mo.
Oo eh, kasi ang hirap. Parang nung isang eksena namin ni Direk, siyempre makeup yung gina-, gina-, ginamit ko. Parang sabi ni Direk, oh Marian, ah, remind lang kita na mabigat yan. Kaya ang intense ng mga eksena. Sabi ko, Direk, totoong ballot box na ang gawin natin all the way. So, ganun yung ginawa namin.
Mm, mm. Marian, ito lang, quick reaction lang, trending ka kagabi <laughs> dahil sa ano, sa Q and A mo dun sa Century Tuna, reaction lang, grabe, pinag-uusapan ka online.
Um, hindi ko alam. Basta,
She did her best.
I did my best. <laughs>
Ano pang aabangan sa kay Marian after Cinemalaya, what's next?
Ah, after nito, tingnan natin. Pero focus muna ako sa balota kasi wala akong bukang bibig talaga, kundi very excited talaga ako na mapanood siya ng buo dahil Hindi ko pa siya napapanood ng buo. And excited ako sa mensaheng maibibigay nito sa bawat manonood ng Balota.
Mm, mm. Direk Kip, um, based po ba 'to sa true story? Kasi may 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 story dati yung Bayani na si Teacher Feli. Ito anong base, saang base 'tong story ng Balota?
Actually, yung starting point ko nito, yung tita ko sa probinsya, na na-portray sa Liway, if you remember, ah, na teacher at principal na siya ngayon, at yung na-experience niya nung three election cycles ago, na grabe yung patayan at barilan.
Ah, okey. Okey, okey. Okey. Oh.
Ah, after nun, saka ko lang na-discover si Teacher Feli, Teacher Nelly, and actually, nakausap ko yung mga families ng ibang mga victims ng electoral violence.
Oo.
And sa kaka-research ko nakaka-research, lumalawak yung pag-unawa ko sa kung gaano katago at kung gaano karami yung violence. Actually, kung titignan mo sa teaser namin, siguro may mga four hundred comments of people telling stories of how violent the elections are in their small towns. Uh, ba't natin ito hindi masyado pinag-uusapan? Bubulag tayo sa spectacle, nabubulag tayo sa, sa horse race ng mga kandidato. Nasaan yung mga ordinaryong tao sa diskusyon natin? At nasaan yung diskusyon sa pagbibili ng mga ng mga boto ng mga tao? So, yun. Kaya, kaya ako rin siya naisip.
Wow.
Marian, ikaw naman, ah, bilang isang guro, ito yung role mo, ano? Ano masasabi mo sa mga teachers natin na talagang sila yung naghihirap para sa maprotektahan yung mga balota?
Well, ito pa lang sa kwento na ito na ginawa ako at ginampanan ko, napakahirap. At yung buhay nila, nilalaan nila doon para sa proteksyonan yung boto ng bayan. So doon pa lang talagang saludo talaga kami sa lahat ng gumagawa, especially sa mga teacher na nagpipresenta. Sa totoo lang, parang yung pagpipresenta nila to ay wala nang bayad sa kanila, kaakibat lang to ng trabaho nila.
Ang liit.
So doon pa lang sa buhay nakapalit, pero sa botong sin...
Correct.
Kumbaga, alam mo yung sinisafety nila, gagawin talaga nila para sa tao.
Yeah, thanks Yan.
Thank you.
And baka may
Picture lang kayong dalawa. Direk Marian, picture.
Sige po. Sure na tayo ulit.
One, two, three. Thank you.
Salamat!
Okay po. Kumain ka na.
Bye!
Reaction na lang sabi ni Sassa Gurl kanina, dream come true daw to para sa kanya na makawork ka. How is it working with ano, Sassa and
Actually, bitin nga akong ka-work sila, pero one thing is for sure, masarap silang katrabaho. Parang hindi talaga kayo nagkakatrabaho dahil ang saya nila kasama. Tsaka pero kapag nag-rolling na, binibigay talaga nila yung best nila. So nakakatuwang mga katrabaho.
Thank you so much. Congratulations.
Thank you.
Direct.
Direk. Sige lang, sa social media ko din naman. <laughs> Una natin yung mga
Okay. Salamat po tayo. Thank you po, thank you po. Bye.